Naging usap-usapan ng All Out Sundays kamakailan lalo na ang pangyayari kung saan nahawakan ng may katagalan ni Bea Alonzo ang cake ni Kyline Alcantara. Nagdiwang si Kyline ng kanyang kaarawan sa naturang Sunday show at sa hindi inaasahang pagkakataon, naipasa kay Bea ang kanyang cake. Agad itong napansin umano ng mga netizens na sinabing humble talaga si Bea sa kabila ng pangalan at tagumpay na tinamo niya sa showbiz. Gayunpaman, may ilan namang nagsasabi na bakit hinayaan ng ibang mga kasama ni Bea na maghawak na lamang ng cake ang isang box office queen. Samantala, komento naman ni Ogie Diaz sa Showbiz Update, hindi na sana gawing big deal pa ang isyong ito gayong tila wala namang naging problema kay Bea mismo sa paghahawak niya ng cake. Unbothered naman si Bea, so, anong pinuproblema ng mga netizens? Bakit kailangang maging big deal e small deal lang yun? By the way, dahil sa pangyayaring ito ay pinatunayan lang ni Bea Alonzo na ganun talaga ang kanyang pagkatao. Saludo kami sa iyo, Bea Alonzo, iba ka.
Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.